Bago natin umpisahan yung kwento natin ngayong gabi, magdi-disclaimer ako sa inyo kasi medyo nakakasama ng damdamin pakinggan yung kwento ng tao na pag-uusapan natin ngayon at yung insidenteng nangyari na may kinalaman sa kanya. Kaya kung medyo mahina yung mga loob ninyo or may mga nakaka-relate sa inyo, gusto ko lang sabihin na yakap sa ating lahat. Okay, umpisahan na natin. March two, twenty twenty. Ilang araw or linggo lang bago yung COVID lockdowns. Merong isang security guard, si Alchie Paray. Isa siyang forty anyos na sinesante sa kanyang trabaho mula sa Safeguard Armor Security Corporation o SASCOR na tinatawag. Sabi nila na sinesante daw siya dahil ilang linggo na raw siyang absent tapos wala siyang official na leave. Dahilan ito para makagawa siya ng isang desisyon. Desisyong mag-uumpisa ng isang buong araw na makapigil hininga at panunuorin ng buong bansa. Dahil sa pagkawala ng kanyang trabaho, si Alchie nagpasya na mang-hostage ng dose-dose ng tao sa isang mall. Sabi nila fifty-five daw to eh. Sa Greenhills, San Juan, isa itong Lunes. Mag-i-stretch ng sampung oras ang buong kwento. At ipagpapatuloy natin to as it unfolds. Pero bago yan, gusto ko na kilalanin muna natin si Alchie. At bakit ganun na lang yung galit niya para magawa niya ito? Alchie Paray. Pinanganak sa Surigao del Norte si Alchie. Kinalaunan, nanirahan siya sa Caloocan. Naku, parehas pala kaming kangkalu. Sabi ng mga pulis, dalawang beses raw ikinasal si Alchie. Yung unang asawa niya, namatay daw kasi. At yung pangalawa naman, at the time being, ay buntis at nakatira sa Guagua, Pampanga. Which tells us na importante yung trabaho niya at the time. Five years na raw pala siyang nagtatrabaho dito sa SASCOR na nagsusupply ng security personnel doon sa Greenhills sa, sa, sa San Juan. Meron daw siyang dalawang boss at dito siya sumasagot sa dalawang boss na ito. Isa doon mismo sa shopping center at isa yung boss niya doon sa agency. Isa sa mga kiniklaim ni Alchie na medyo mabigat ay binayaran daw ng five K itong dalawang mga boss niya ng isang tenant para i-reassign siya. Bakit?
Sabi niya daw na isa, isang araw sa trabaho niya, eh laging, di ba pag guard, alam natin minsan talagang may mga umiinit yung ulo pag hindi napapapasok eh. For some reason, eh ginagawa lang naman nila yung trabaho nila. Di ba, no I D, no entry. Isa sa mga hindi niya pinapasok doon, nagalit sa kanya. Ngayon, nung sinabihan siya, eh ginagawa mo lang naman yung trabaho mo, di ba? Sabi sa kanya, sinasabi ko sa'yo, ikaw guard ka ha, hindi ka magtatagal dito. At doon na nag-umpisa na bumaligtad yung mundo nitong si Alchie. Simply for doing his job. Diba? Ngayon, hindi malinaw kung pinalipat si Alchie. Wala akong makita na direktang utos na ganito, no? Pero nap- napakalaking dagok to sa kanya, no? Especially kasi pag nililipat ka, di ba, mag-iiba yung kalakaran, iba na naman yung boss mo, iba na naman yung ganyan mo, iba na naman yung gastos mo para sa biyahe. Napakasimpleng bagay kung sasabihin, pero ang laking adjustment, di ba? Especially kung nilipat ka sa malayo dun sa bahay nyo, eh hindi naman ganun kalaking kinikita ng security guard, di ba? Malaking changes at hindi siya basta-basta. Kiniklaim niya rin ha, eto, na ang lakas daw ng palakasan system dyan sa trabaho na yan. At sinabi niya na itong reassignment na ito ang dahilan para hindi na lang siya pumasok sa trabaho. Kumbaga, ito na yung tinatawag nilang last straw. Sabi nila, no, ayon sa mga usap-usapan, hinihikayat daw ni Alchie ang mga security guards para magprotesta. I think ongoing issue talaga sa kanilang lahat to. At sa trabaho, di ba, normal naman yung usap-usapan sa mga problema sa trabaho. Pero alam natin kasi na hindi basta-basta ang pagpoprotesta kahit luging-lugi ka na, kahit inaapak-apakan ka na. Kumbaga, nakataya yung trabaho mo. At para sa mga, hindi ko po alam no kung minimum wage earners sila, pero para sa, sa mga maliliit lang yung kinikita, hindi mo maitataya yung isang araw ng kita mo. Isang araw, diba? Kaya siguro hindi siya sinalihan. Kumbaga, ibabalik natin yung kasabihan na ano, isang kahig, isang tuka. Hindi lahat maiintindihan yun. Eto na, umpisa na yung araw. eleven fourteen A M. Matapos sisantihin si Alchie, sumugod siya sa Virra Mall or kilala rin bilang V-Mall sa San Juan gamit ang isang employee's entrance. Tinanong siya nung naka-duty na security officer. Yung security officer na yon, ang pangalan Roland Beleta. Sabi, bakit ka nandito? Agad-agad daw sabi no, na kinuha ni Alchie Paray ang isang point four five caliber pistol na dala niya at binaril itong si Roland Beleta. Ngayon ko lang napansin, no, sa lahat ng mga kwento natin, laging point four five pistol yung dala. No? Ano kayang meron? So doon nagumpisa yung kaguluhan. Siyempre narinig ng mga tao yung pagputok.
Agad-agad naman daw isinugod sa Cardinal Santos Medical Center itong si Roland. Pero habang nangyayari to, no, sumugod si Alchie doon sa finance office ng Virra Mall at kinuha yung fifty-five na katao dito. Okay, dito kayo! Walang gagalaw! Pumunta kayong lahat dito. At syempre dahil natakot sila kasi may barel, sumunod sila. Sila ngayon ang naging hostage ni Alchie Paray. eleven twenty-two A M. Dito nakatanggap na ng tawag ang San Juan Police sa management ng Greenhills. Meron pong guard dito. Hinostage yung mga tao. Parang awa nyo na po, pumunta na kayo dito. Aksyonan na natin to. Agad naman silang rumesponde para i-verify yung insidente. And three minutes lang yung itinagal at ang City Police Chief na si Colonel Jimmy Santos ay dumating. At meron siyang dala-dala agad na SWAT team at iba pa na mga opisyales. eleven twenty-nine A M. Dito, unti-unti nang nag-a-unfold sa mga tao kung ano talaga yung pakay ni Alchie. Ang ginawa niya, kinontak niya yung radio operator ng mall security. Sabi niya, yung mga guard, papuntahin nyo lahat sa labas ng mall. Siguro may galit pa rin siya kasi hindi siya sinamahan. Pag hindi nyo ginawa to, sabi niya, ako ang may gagawin dito sa mga hinostage ko. Kumbaga parang threat. eleven forty-five A M, magtatanghali na. At this point, sabi ni Alchie, ilabas nyo lahat ng media. Gusto ko na makita nila yung gagawin ko or marinig yung sasabihin ko. Dinedemand niya ang presensya nila. Clearly, this is someone na gustong marinig yung boses niya. twelve thirty, tanghali na. Nag-set up ng command post ang kapulisan sa loob ng Greenhills Chapel. one P M, kalagitnaan na ng tirik ng araw at mainit na ang panahon. Nagsasagawa na ng isang lockdown ang V-Mall para sa nireport nilang insidente. However, yung mga pulis, hindi pa ito tinatawag bilang isang hostage-taking incident. Siguro hindi pa rin nila alam lahat na nangyayari. Pinaalis ng security personnel yung lahat ng mga tao sa mall. Siguro nag-i-strategize na rin sila nito at para wala na ring ibang masaktan pa. Maraming, may mga barel eh, di ba? So baka may matamaan, mahirap na. Dumating na rin yung mayor ng San Juan na si Francis Zamora at ang N C R Police Office Chief na si Debold Sinas. Indikasyon na isang seryosong eksena na yung nangyayari at hindi na ito isang maliit na insidente o isang biro. two P M, sabi ng Greenhills Management, hostage-taking incident na ito. Meron na rin daw isang guard yung na-injure. Siguro si yung kanina to, yung unang binaril ni Alchie. two thirty P M, sabi ng mayor ng San Juan, etong si Alchie Paray, gusto niyang maka-video call kasama yung iba pang mga guard.
Saka makikipag-usap sa mga reporters in person. Sinususpecha ng mayor na nagawa ito ni Alchie dahil nasisante siya sa trabaho. Finifigure out na nila eh. Finifigure out na nila bakit ginagawa, kanino gagawin. Siyempre, importante yung ganitong mga bagay para ma-determine kung ano yung magiging sunod na aksyon. Sino yung mga iniisip ng hostage taker. Inaano na nila yan, di ba? Nagfo-formulate na sila ng mga teorya nila. four P M, nagkaroon ng isang press conference. Ang gulo na talaga. May pulis at apat na security personnel ang lalabas, sabi. Ayan na. Ito ay ayon sa demands ni Alchie. Itong mga taong to pala, no, eh yung mga dating boss niya at katrabaho niya sa Greenhills. Naghahanda sila para sa isang statement. Yung apat na ito ay sina Fernando Solina, na Head of Corporate Safety and Security sa Greenhills Mall, si Salvador Capadocia, isang security or coordinator sa Greenhills Mall, si Henry Tuason, Sascor Security Agency Field Officer, at si Frederick Gravador na Assistant Director of Sascor. Grabe tong susunod na mga eksena. So five P M na nito, sinabihan yung media. Sige, pasok na po kayo. Ito yung hiling ni ano eh. Ito yung hiling ni Alchie. Pasok na po kayo sa Greenhills Shopping Center para sa isang briefing. Yung kapulisan, kung makikita, sobrang dami na talaga mga tao, mga usisero. Nag-set up sila ng video call para kay Alchie. At pinakita nila, o oh, Alchie, eto na yung hinihiling mo na media. Nandito na sila. Eto na rin yung security agency. Nandito na sila. Ready na silang lahat na pakinggan ka. Yung mga media members, sinabi rin, oh Alchie, eto sila ha. Merong walkie-talkie kung saan nakakausap sila. Importante ang lahat ng presensya na ito para sa kung anuman yung gustong sabihin ni Alchie. Panoorin natin ang video na ito.
Meron po, meron po.
Yes, Dennis, ayun nga, nakausap ngayon nung uh, suspect yung uh, oo, oo, kausap ngayon yung uh, suspect via two-way uh, radio at uh, gusto niya nga.
Yes sir, yes sir. Ah, ma- malakas po, malakas.
six ten p m. Medyo pagod na yung mga tao. Pero dito, six ang security authorities ang humingi ng kapatawaran kay Alchie Paray at nagsabi na, sige, magre-resign na kami para sa'yo.
Oscar Hernandez, General Manager ng Sascor Armor Security Corporation. Humingi po ako ng paumin, ka, paumanhin kay Archie sa anumang kasa, kabalian na aming nagawa. Ako rin po ay humingi ng tawad sa kanya Nang dahil dito, ako po ay magbibitiw sa aking tungkulin para lang matapos ang krisis na ito. Salamat po.
<clears throat> Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, ako po si Villamor Luis Junior Ako po yung Director for Operation ng SASCOR. Sa iyo, Alchie Paray, humingi ako sa iyo ng paumanhin sa lahat ng aking pagkukulang. Humihingi na rin ako ng tawad sa kumpanya. Sa lahat ng aking pagkukulang, ako po ay magbibitiw sa aking pwesto bilang isang Director for Operation.
Needless to say, talagang sinusunod nila lahat ng kahilingan ni Alchie kasi as habang tumatakbo tong kwento na to, no, ang dami na nakikisimpatya sa kanya sa internet. Siguro isa to sa mga factor kaya sinusunod din nila itong si Alchie. And given din, no, na napakaraming buhay yung nakasalalay nung araw na to. Pero kahit sinunod nila lahat ng yan, meron pa siyang mga hihilingin. Makikita natin na meron siyang personal na galit sa mga sumisante sa kanya. seven P M, sabi ni Alchie. Hindi ko alam kung may video to. Pero sabi niya, ang gusto ko, yung dalawang boss ko, pumunta kayo sa harap ng media. Kumain kayo ng tig two thousand five hundred.
Mayroon siyang demand na yung dalawang tao rito na ikinukomplain niya ay pakakainin ng two thousand five hundred pesos. Bawat isa, papakainin. Now, nirequest ko kay Archie na wag na lang sanang gawin yon. Kasi alam niyo na, medyo hindi naman natin alagawain na magpakain tayo ng pera. So kapalit ng pagpayag niya na hindi na papakainin ay yung pag-a-announce ko sa inyo na yun ay personal kong request sa kanya na wag nang gawin yon. Yun lang po, maraming salamat.
Nararamdaman ko na nanliit talaga siya dito. Kaya niya pinagawa to. Meron kasi talaga mga boss na power trippers. Alam ko marami sa inyo naka-experience na ng ganyan. Feeling ko doon nanggagaling itong sakit. Naaano ako sa kanya. Hindi ko po sinusuportahan yung ginawa niya. Pero alam ko itong mga ganitong bagay. Nararamdaman ko at nakikita ko. Akala mo talaga hindi tao yung mga kinakausap nitong mga to. Ipapatigil ko lang to, sabi niya. Kung merong magsasabi sa aking pulis na wag ituloy to. Nag-comply ang kapulisan. seven thirty P M Ayan na, madilim na. Medyo humihimlay naman na yung mga eksena dahil siguro nasunod na rin yung mga gusto ni Alchie. Sabi nila na at this point, naghihintay na lang yung media at kapulisan na lumabas ang mga hostages kasama ni Alchie Paray. May mga usap-usapan na iniwan na rin daw niya kasi yung kanyang armas doon sa hostage room. Wala na. Ready na siyang sumuko. Yun ang usapan, ha?
Basta lalabas ka rito, yan ang inaasahan natin, yan ang pinag-usapan natin kanina.
Ah, wala, wala. Ang, ah, ang aking ah, kahilingan, no? Ah, Archie? Archie? Ah, ang kahilingan ko, kailangan iiwan mo yung baril mo at saka yung mga granada sapagkat hindi pwedeng bababa ka na may baril at granada. Pero ginagarantiya ko ang kaligtasan mo.
eight P M Matapos yung napakahaba, napakagulo, nakakatindig balahibo at makapigil hininga, hiningang mga eksena, iyakan, sigawan, mga negosasyon, pinalaya ni Alchie ang mga hostage niya sa loob ng mall. Panoorin niyo to. Si Alchie lumabas na rin. Dito, iniisip ng lahat na okay na at wala siyang dalang armas. Alam nyo ha, madaling-madali yung mga pulis na i-check yung kwarto ng mga hostages. Baka may pinatay kasi, baka may hindi pa naililigtas, baka may sorpresa pa si Alchie. Pero sa awa ng Diyos, wala namang nasaktan sa kanila bukod na lang doon sa unang guard na binaril ni Alchie. Si Alchie, pagkalabas na pagkalabas, kinuha niya yung mic at galit na galit na nagbigay ng twenty minute speech. Sinabi niya lahat ng kwento ko sa inyo kanina na grabe po yung unfair na pagtrato sa kanya at sa mga kasamahan niya ng mga dati niyang mga employers.
Nakikipag-coordinate ako sa kanila. Pinarating ko ito sa operation ng safeguard ng SASCOR agency namin through uh, Frederick Grabador na operation. Pinarating ko ito. So, sabi naman ng G M, hindi raw niya alam. Ng operation manager, hindi raw din alam. So, hindi niya pinarating. Ibig sabihin, binaliwala. Mag- nagkaroon kami ng conversation, binaliwala lang niya. Tapos, ito, isa yo, ito yung naging resulta. Eh, o, o, tapos, eh, yung security manager dito, si Captain Solina, nagkaroon din kami ng conversation sa cellphone. Pinarating ko rin sa kanya yung mga hinaing ko, yung problema. Wala rin siyang ginawa. Sa detachment officer ko, kay Ronald Bilita, yung nabaril ko kanina, dinididma-didma lang ako.
Mamaya tatanungin ko kayo ha. Curious ako kung na-experience nyo rin ba yung ganitong mga bagay sa mga employers ninyo. Pero tuloy muna natin yung kwento. Matapos yung speech niya, akala natin tapos na pero magkakaroon pa ng gulo. Anyway, etong si Alchie, tinanong si Mayor Zamora, makukulong daw ba siya o sa sementeryo na yung diretso niya?
Tatanungin kita, pagkatapos nito, Saan ang punta ko? Sa kulungan o sa sementeryo? O ako ang mamili?
Bigla-bigla, kinalag siya ng limang pulis sa sahig. Napag-alaman nila na may baril pa palang hawak si Alchie. Siguro natatakot din sila kasi baka may huling mahirap na. Maganda rin na, na i-contain na ito. As much as nagsisympathize ang lahat kay Alchie, uh, threat pa rin talaga siya. And that's just being objective. eight forty-five p m, arestado na si Alchie Paray. Kinuha na siya ng N C R Police. Nakuhaan siya nung pistol na sinasabi ko sa inyo kanina, mga magazines na may live ammunition at isang tactical knife. Ready-ready talaga siya kung ano yung ginawa niya, di ba? Handa siya, kumpleto yung equipments niya. Sa isang statement, sinabi ng Greenhills Center Management na na-turn over na yung hostage crisis sa mga pulis para sa isang debriefing at kung anumang necessary assistance. Sinabi rin nila na titignan nila yung mga alegasyon sa mga agency officials na sinasabing tumanggap daw ng lagay sa mga tenants para i-disregard ang mga pulisyang ito. Wala na akong nakita kung ano yung nangyari sa investigasyon sa mga yan. Nakakalungkot. Babalikan natin mamaya bago ko tapusin yung video. ten p m Gabi na. Sabi ng P N P S O S I A na hindi raw lisensyado si Alchie para maging isang guard. Pero binawi ng kat-, mga kapulisan. Lisensyado naman daw pala talaga siya. Ito ngayon yung katanungan ha, ngayong tapos na yung araw, mahabang araw ng hostage. Ano ang nangyari kay Alchie? Nasaan na siya ngayon? At ano nangyari sa mga inakusahan niya? Naparusahan ba sila? Aftermath. Kinasuhan si Alchie Paray ng frustrated murder, illegal possession of firearms and ammunition, illegal possession of explosives, and serious illegal detention. Napakadami. Patong-patong. Wala na talaga siyang kawala dito. And I can clearly remember lang din for context, no, na at the time, grabe yung simpatya ng mga tao sa kanya, especially mga manggagawang Pilipino. Especially, ulit, yung mga naargabyado talaga sa trabaho. Aminin na natin, wag, hindi, hindi ako magbabanggit, pero meron yung mga sinisisante dahil napagsabihang magnanakaw, pero hindi naman pala sila nagnakaw. Yung mga ganong napakasimpleng bagay lang sa mayayaman, pero ang bigat. Apak na apak yung pagkatao mo. Pag napagbintangan ka ng mga ganong mga bagay. Ganon din yung nangyari dito kay Alchie. Especially dito sa mga kumpanya talaga, yung mga mall. Ayan, ayoko na lang magbanggit. Ito pang nakakalungkot dito. Babalikan ko yung kwento ko sa inyo kanina. Sinusuyod ko talaga lahat, no? Wala akong nahanap na kahit ano patungkol sa alegasyon doon sa mga sinasabi ni Alchie. Hindi ko po alam kung dahil sa COVID, di ba? Da, alam natin na sobrang bigat nun. Kumbaga parang na ano na, na-overshadow na. Or dahil ang hustisya ay para sa mayayaman lang talaga, na-cover up na.
Hindi ko na po masasabi sa inyo. Wala nang follow-up sa mga korupsyon, pang-aabuso, yung mismong tenant, hindi na rin alam, parang wala. Kung meron po, sabihin nyo, ilink nyo kami sa ilalim. Ang nahanap ko lang po na update dito is one year later na sinentensyahan na siya ng up to six years in prison para doon sa isa sa mga charges sa kanya. Isa pa lang. Pero I remember that at that time, kinukumpara siya sa pelikulang Joker or even yung Parasite kung saan mahihirap yung mga bida, di ba? Or yung mga walang boses. Ang bigat-bigat lang pakinggan. Sabi, minsan, ang mga tao na nasa kaila-ilaliman, no? Nasa laylayan, ika nga, nasa sobrang wala silang boses at sobrang pinapasawalang bahala sila ng mga mayayaman, na sobrang walang kwenta nila sa society dahil dun sila inilagay ng mga mayayaman at yung mayayaman lang ang napapakinggan, wala na talagang choice itong mga taong to but to resort to this. Ang bigat. Ngayon may similar na kwento, di ba? Hindi na natin babanggitin. Pero alam nyo na yung kwentong yun, itong nakaraang linggo lang sa ibang bansa naman. Nakakalungkot, di ba? Kasi parang wala lang nangyari. Sa totoo lang, nakalimutan na natin lahat ng kwento na to eh, di ba? Naalala ko lang dahil nga dun sa insidente last week, nakulong siya, parang wala lang. At yun yung malungkot na reality para sa mga tao na walang pera, na gusto lang magtrabaho ng maayos, pero nagipit sila, tinarantado ng society. Ito yung question of the day natin. Huwag niyo kalimutan na mag-like, share, subscribe at notification bell para sa one thousand GCash giveaway. Kung gusto niyo po manalo, promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung TikTok. Lagi na po ako nagpo-post dyan. Okay. Sa mga nanonood sa atin ngayon, naka-experience na ba kayo na yung kumpanya nyo eh hindi tao mantrato sa mga empleyado at nananarantado? Ano ang naging experience mo? At kaya mo bang pangalanan sila sa ating comment section? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po ang ating kwento. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Uh, sa mga uh, na-hostage naman, uh, common na yan. Talaga, kahit umpisa pa lang, sinabi ko sa kanila, pasensya na, uh, uh, yan sila, makapagkwento naman yan sa inyo. Kung uh, ano ba yung ginawa ko sa kanila doon sa loob, sa taas, kahit ito si Sir James, wala, walang ano, Umabot lang talaga sa ganitong punto na kailangan. So, hopefully, magiging ano sana ito, aral o ano ba. Hindi lang dito sa establishment na to, sa commercial establishment na to, kahit saan. Kahit saan sana na may mga nagtatrabaho, lahat po tayo dyan, importante tayo kaya tayo nandyan. Huwag naman po tayo na ultimo, dahil tayo ang mga boss dyan, hahamakin na lang natin yung mga na, mabababa sa atin. Kasi dito, ganyan. Ganyan. Dahil sinabi ko nga sa'yo kanina, mismo sa security manager dito, yung kung alam nyo po yung tinatawag na formation na ginagawa ng gwardiya o yung guard mounting na tinatawag, nandun na sa harapan ng lahat ng gwardiya. Lakas ng loob, sabihan na mga gwardiya lang kayo. Sa palagay mo, ano ang dinulot mo sa, anong dinulot mo na moral sa mga tao mo? Ano ang itinanim mo sa isip ng mga tao mo na ikaw mismo na security manager, ganyan yung tingin mo sa kanila? Sa palagay mo kaya, mag-iisip ang mga gwardiya, ah, trabaho tayo, nakasuporta sa atin ng management. Hindi. Yung mga ano nila na ano, negative, negative din ang kalabasan yan. Ganon.